Ang ikatlong katangian naman ng wika na ating pag-uusapan ay ang arbitraryo. Ang wika raw ay arbitraryo dahil ito ay pinili at isinaayos sa mga tunog sa paraang pinagkasunduan sa isang lipunan. Halimbawa, ang mga Tagalog ang sinasabi nila, baliktad. Sa Pampanga naman ang sinasabi, baligtad. Mapapansin natin yung letter K ng Tagalog naging letter G sa Pampanga. Baliktar sa Pangasinan. Yung letter D sa Tagalog naging letter R naman sa Pangasinan. And so on. So, sino ang mali sa kanila? Wala. Lahat sila tama. Balikan natin yung ibig sabihin ng arbitraryo. Meron naka-highlight dyan ng sabi, pinagkasunduan. Kapag kasi sinabi nating arbitraryo, ibig sabihin, ito ay napagkasunduan. Anong napagkasunduan? Ito yung napagkasunduang paraan kung paano gagamitin ng isang lipunan yung isang wika. Halimbawa, ang salitang baliktad ng mga Tagalog nga. Sa Pampanga, ito ay baliktad. Hindi pwedeng pumunta yung Tagalog sa Pampanga at i-correct yung mga Kapampangan na mali yung kanilang ginagamit na salita. E paano naman kung yung Kapampangan nagsalita gamit ang wikang Tagalog? Pero ang ginamit niya pa rin na salita ay baligtad. Pwede ba siyang i-correct ng Tagalog? Depende. Okay? Ang pagko-correct natin o ang pagsunod natin sa standard ng isang wika ay depende sa lugar. Kung ito ay isang formal na sulatin o formal na usapan, pwede nating i-correct ayon sa standard ng isang wika. Pero kung sa pang-araw-araw lang naman na pakikipag-usap, halimbawa ay kaswal na pakikipag-usap sa kaibigan, sa mga magulang, o kung kani-kanino pa, hindi naman kailangan pang i-apply ang standard ng isang wika. Bakit? Kasi ang priority lang naman natin ay magkaunawaan. Ito ay yung maipahatid at makatanggap tayo ng mensahe. Yun naman ang pangunahing layunin ng wika o pangunahing gamit ng wika, ang makapag o ang magamit natin ito sa isang maayos na komunikasyon. Halimbawa, yung mga Bisaya o kahit yung mga Kapampangan, sa tuwing sila ay nagsasalita gamit ang wikang Filipino, kakaiba yung kanilang accent kumpara sa mga Tagalog.
Pero dapat ba natin silang pagtawanan? Isa sa mga halimbawa yung mga Bisaya. Pinagtatawanan palagi o ginagawang katatawanan yung kanilang accent o yung paraan nila ng pagsasalita kapag sila ay nagsasalita gamit ang wikang Filipino. Ang totoo, wala namang nakakatawa doon at hindi naman sila mali. Sadyang ganun lang yung forma ng kanilang dila at wala na tayong magagawa doon. Isa pang halimbawa ay ang paggamit natin ng wikang Ingles. Palaging nakakakita tayo ng mga video na tinuturuan tayo tungkol sa tamang bigkas ng mga salita sa wikang Ingles. Wala namang problema as long as, sabi ko nga, ilalagay mo sa lugar. Huwag mong iko-correct yung tao na casual mo lang nakausap. Halimbawa, sabi ng kaibigan mo, nanonood ka ba ng YouTube? Iko-correct mo ba siya? Sasabihin mo ba, uy, mali yung pagbigkas mo. Ang basa doon ay YouTube. Naiintindihan mo naman yung YouTube, hindi ba? Nagkakaunawaan naman kayo kahit YouTube yung bigkas niya sa YouTube. Wala pa rin problema yun. Okay lang yun. Hindi mo yun kailangang i-correct, hindi mo yun kailangang problemahin. Ang wika ay parang damit. Halimbawa, nagbebenta ka ng damit. Sasabihin mo ba doon sa bumili ng damit, Sir, yung damit na yan dapat ipares mo sa ganitong damit, sa ganitong kulay, sa ganitong sapatos? Hindi naman, hindi ba? Kasi malaya yung bumili ng damit sa kung paanong paraan niya gagamitin o isusuot yung damit na binili niya. Ganon din naman ang wika. Oo, hindi sa atin yung wikang Ingles o ano pa mang wikang ginagamit natin. Pero okay lang kung sa paanong paraan natin gagamitin ang wikang Ingles, sa kung paanong pronunciation natin bibigkasin yung mga salita, as long as nagkakaintindihan tayo, as long as komportable tayong gamitin ito. Katulad ng damit na sinabi ko kanina.